Matapos makinig sa kanya, sinabi ng kanyang hero na narinig niya na ang masked boxer ay may kaugnayan sa saint sa lungsod ng Shesh. Kahit pa personal niya itong pinatay, ito ay para sa kabutihan lamang. Umiling si Alexa, sinasabi na hindi mahalaga kung paano siya namatay. Ang pangunahing problema ay may gustong gamitin ang kanyang kamatayan upang alisin siya, ngunit maaaring hindi iyon ang kanilang tanging layunin. Nang tumahimik ang dalaga, nagtataka kung dapat niyang ipahayag ang kanyang palagay, ginawa ito mismo ni Michael. Sinasabi na ito rin ay isang magandang pagkakataon upang hilahin ang organisasyon ng mga judge dito, na gawin silang enemy number one, na nagdulot ng pagkabigla sa swordswoman na nakaupo sa kanyang likod. Tinanong niya kung bakit ganito rin ang iniisip niya. Sumagot ang hero na ang mga alingawngaw at balita ay hindi lamang laban sa kanya kundi laban din sa kanyang pakikipagtulungan sa mga judge. Sumingit si Valeria at sinabi na hindi magiging madali ang paggawa nito dahil ang organisasyong ito ay may magandang reputasyon dahil maraming beses nang nagligtas ng mga tao ang Rooster at ngayon ay tumulong sa kanila ang Snake. Tiningnan ni Alexa ang dalaga at sinabi sa kanya na kamakailan lamang ay natakot ang mga hero mula sa lahat ng rehiyon sa mga judge. Ang ilan ay nagsasabi pa nga na gustong sakupin ng organisasyong ito ang lahat ng limampu't tatlong rehiyon, kung hindi man ang buong mundo. Ang palagay na kanyang binanggit ay lubos na ikinagulat ni Michael. Hindi niya naintindihan kung saan nanggaling ang ganoong kabaliwan na mga alingawngaw. Samantala, nagpatuloy ang dalaga sa pagsasabi na ang mga alingawngaw na ito ang nagpaunawa sa kanya na hinahabol siya ng mga tao mula sa buong mundo at, batay sa ipinangakong gantimpala para sa kanyang ulo, marami ang gustong makakuha nito. Nang tanungin ni Valeria kung paano ito nangyari, ipinaliwanag ni Alexa na dahil ang kanilang bansa ay nahahati sa napakaraming rehiyon, ang pamamahagi ng mga superhero at ang kanilang mga kakayahan ay dapat na pantay upang maiwasan ang isang rehiyon na mangibabaw sa isa pa. Sa dahilang ito, madalas na ipinapadala ng association ang kanilang mga hero sa ibang lugar, na tinatawag ng ilan na vacation. Matapos makinig sa Swordswoman, sinabi ni Valeria na ito ay confidential information kaya hindi masyadong maiintindihan ng mga ordinaryong tao na tulad nila. Samantala, maingat na pinag-iisipan ni Michael ang impormasyong natanggap niya. Agad niyang naalala si Zinnia na lumitaw sa panahon ng atake ng rat.
May sinabi siya tungkol sa pagbabalik lang niya mula sa vacation. Ngayon, naiintindihan ng ating hero kung ano ang nagpaliwanag sa kanyang mahabang pagkawala at kung ano ang ibig sabihin ng kanyang mga salita tungkol sa vacation. Pinutol ni Alexa ang kanyang mga iniisip, sinasabi na napakaraming malalakas na hero sa organisasyon ng mga judge at ang pinakamakapangyarihan sa kanila ay si Rooster dahil sa kanyang biglaang paglitaw at hindi mapigil ang malaking kapangyarihan. Naging uri sila ng lever para sa presyon sa ibang mga hero mula sa iba't ibang lugar, at walang duda na may gustong samantalahin ang pagkakataong ito upang tipunin ang lahat ng superhero at sirain ang mga judge. Naguguluhang nagtanong si Michael kung talagang kayang magkalat ng ganoong karaming galit ang mga tao sa pamamagitan lamang ng mga alingawngaw, na ikinagulat ni Valeria na nagsabing hindi dapat maliitin ang kapangyarihan ng mga alingawngaw. Kumunot ang noo ng ating hero. Hindi niya maalis sa isip niya na ang organisasyon na nagbebenta ng mga blue pills ay mahusay sa pagmamanipula ng kamalayan ng mga tao, at malamang na may kinalaman ito dito. Sa bawat araw na lumilipas, mas maraming tanong si Michael at masyadong kaunti ang mga sagot. Bukod dito, hindi pa rin niya nalalaman kung ano ang asul na ilaw na ito na pumapaligid sa kanyang kapatid, unti-unting sumisipsip sa kanyang enerhiya. Gaano man niya kagustang isuko ang lahat, hindi niya kaya. Sinulyapan niya si Alexa at tinanong kung bakit siya dumating sa lungsod na ito, at sumagot siya na gusto niyang alamin ang lahat at tulungan ang mga judge. Ang pahayag na ito mula sa dalaga ay nagdulot ng pagkabigla muli kay Michael. Nang tanungin niya kung bakit siya biglang tutulong sa kanila, namula ang pisngi ng swordswoman at sinabi na kilala niya ang serpent mula sa kanilang organisasyon. Sama-sama silang dumaan sa apoy at tubig, at ngayon ay himalang lumitaw siya rito at iniligtas siya. Walang pasubali siyang naniniwala sa kanya kaya gusto niyang magtanong tungkol sa tunay na motibo ng organisasyon ng mga judge. Halos hindi mapigilan ni Michael ang ngiti. Kanina, nakarinig lang siya ng kakaibang tunog at, nag-transform, nagmadali siya kay Valeria, nag-aalala sa kanyang kaligtasan. Kasabay nito, ang storage facility ng main office ng Mobs Chamber of Commerce ay nagpahintulot ng mga bisita sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Tinulungan ni Ana ang kanyang amo na maingat na umupo sa kanyang upuan. Lubos na nasiyahan ng lalaki sa balita na ang ganoong kayaman at makapangyarihang organisasyon ng mga judge ay lilito sa gitna ng apat na malalaking dagat.
Nang hindi inaalis ang kanyang tingin sa kanyang kayamanan, sinabi niya na kung magtagumpay si Anna doon, makabuluhang lalakas ang kanilang posisyon. Masayang sumagot ang dalaga na gusto rin niya ito, ngunit sa kabila ng kanilang malapit na relasyon sa Rooster, hindi pa siya inalok na sumali sa mga judge at iminungkahi na sa bagay na ito ay matutulungan sila ng mga kayamanan kung saan nila ito susuhulan. Sumigaw si Sakura na nakatayo sa likod niya na si Anna ay isang tunay na genius at talagang magagawa ito. Nasiyahan si Nikolai at sinabihan si Anna na mag-organisa ng isang monster weapon exhibition at imbitahan doon si Rooster. Ito ay isang magandang pagkakataon upang regaluhan siya ng isang S-rank weapon. Masayang niyakap ni Anna ang lalaki, sinasabi na naniniwala siyang susuportahan ng kanyang lolo ang ideyang ito. Hindi gaanong masaya si Sakura sa pag-iisip na kailangan nilang isuko ang ganoong mahahalagang sandata. Kinaumagahan, maagang gumising si Valeria at naghanda ng masarap na almusal para sa lahat. Nagising si Michael dahil sa mabangong amoy na bumalot sa buong bahay at pumasok sa kusina. Niyakap ang dalaga mula sa likod, sinabi niya na nakatanggap siya ng mensahe mula sa trabaho kung saan siya ay inatasan ng isang emergency price kaya hindi siya makakapag-almusal kasama nila. Hinalikan ang dalaga sa pisngi, sumagot ang hero na maaari niya siyang ihatid sa lugar ng pulong. Ngumiti siya at sinabing maayos ang lahat at makakarating siya doon mag-isa at dapat siyang maghugas at umupo para mag-almusal, kung hindi ay masasayang ang kanyang inihanda ng may ganoong kasipagan. Si Alexa ay naging isang di sinasadyang saksi sa isang ganoong kat-amos na larawan ng bumaba rin siya, dala ng mga masarap na amoy ng pagkain. Mabilis na nagbihis si Valeria, kinuha ang lahat ng kailangan niya at nagtungo sa pinto. Sinasabi na oras na para siya ay umalis ngunit maaaring manatili si Alexa sa kanila ng mas matagal hanggang sa siya ay gumaling. Sa gayon, sabay na nag-almusal si Michael at ang swordswoman. Sinabi ng dalaga na lubos siyang nagpapasalamat sa tulong at pag-aalaga sa kanya, ngunit kailangan din niyang umalis. Nang humiwalay sa kanyang almusal, nagulat ang hero at sinabi na hindi ligtas na pumunta kahit saan sa kanyang kondisyon ngayon, lalo na dahil ang lahat sa labas ay naghahanap lamang na hulihin siya. Ngumiti ng misteryoso si Alexa at sumagot na mayroon pa siyang kailangang gawin at mga gawaing kailangang tapusin sa kabila ng lahat ng panganib at hindi na kailangang mag-alala si Michael sa kanya dahil halos gumaling na ang kanyang mga sugat.
Habang ngumunguya ng bun, sinabi ng hero sa kanyang sarili na mabilis na gumaling ang kanyang mga sugat dahil ginamo niya ito noong nakaraang gabi, ngunit hindi niya ginawa ito upang ipadala siya sa tiyak na kamatayan. Nang gusto niyang sabihin ang isang bagay sa dalaga, wala na siya sa bahay. Ilang oras pagkaraan, ginamit ni Michael ang kanyang transformation at nagpunta sa isa sa mga walang laman na dalampasigan upang magsanay ng kanyang mga bagong kakayahan ng dragon. Inactivate ang kanyang kakayahang water control, gumawa siya ng isang malaking alon, at sa pagtalon dito ay dahan-dahan siyang lumayo mula sa baybayin. Ilang minuto pagkaraan, napansin niya ang isang barko na papalapit sa kanya. Hindi man lang naisip ni Michael na umalis sa kanyang dinaraanan nang mapansin niya ang dalawang pamilyar na figure doon, ngunit hindi napansin ang kanyang paglitaw. Ang lahat ng tao sa barko ay patuloy na nagkakasiyahan, nag-uusap at sumasayaw. Nandoon din si Sakura at Anna. Ang unang dalaga ay humakbang pasulong at inilagay ang kanyang mga kamay sa kanyang balakang, sumigaw ng walang pagtatago ng iritasyon sa grupo na nakatayo sa tapat na hindi sila tinatanggap doon. Lumitaw ang ngiti sa mukha ng batang lalaking may blonde na buhok at sumagot siya na kung walang suporta ng kanilang organisasyon, hindi kailanman makakakuha ang pamilya ng Florence ng isang S-rank weapon. Kumunot ang noo ni Anna at sinabi na kahit pagkatapos ng maraming taon, hindi pa rin siya tumitigil sa pagganap ng role ng isang maliit na aso na humahabol sa kanya at ngayon ay bigla siyang nagpasya na naging sapat na siyang malakas upang tumahol sa kanya. Habang iniikot ang kanyang buhok sa kanyang daliri, inamin ni Jacob na kinamumuhian niya ang kanyang pamilya sa buong panahong ito dahil sa kanilang mga impulsibong desisyon. Kahit na isa siyang ordinaryong aso, madali pa rin niyang malalampasan si Anna. Sa pagkakataong ito, humakbang pasulong si Sakura, pinuprotektahan ang kanyang kaibigan ng kanyang katawan. Kumunot ang noo niya at sinabi na hindi dapat ipahiya ni Jacob ang kanyang sarili at sayangin ang kanilang oras. Ikinatawa ng lalaki ang mga salita ng dalaga at sinabi na ngayon ay matututunan nila sa sarili nilang karanasan kung ano ang kahihiyan. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang subordinate na nakatayo sa malapit na punatan ang damit ni Sakura. Hindi siya makapaghintay na makita kung ano ang hitsura ng pangalawang pinakamagandang dalaga sa lahat ng apat na dagat. Ang kanyang subordinate, na may madilim na tingin, ay lumapit sa dalawang magkaibigan, halos malapitan, na nagbabalak na isagawa ang utos ng kanilang master. Sa mismong sandaling iyon, si Michael na nakaupo ng nakakarelax sa tuktok ng alon, ay nakakuha ng atensyon sa pagtatanong kung alam nila kung aling direksyon ang lungsod ng L.
Agad na natuwa si Anna nang makita siya dahil, batay sa hitsura ng estranghero na ito, siya ay isa sa mga kasosyo ni Rooster. Narinig ni Michael ang mungkahi ng dalaga at tumawa, sumagot na ang pangalan niya ay Dragon at isa siya sa mga miyembro ng organisasyon ng mga judge. Tiningnan siya ng iba sa barko ng may tunay na interes, sabik na malaman kung ano ang kanyang kayang gawin. Samantala, tumakbo si Sakura sa gilid ng barko at binati ang dragon, nagtanong kung kaya niya silang dalhin palayo doon. Sa isang galaw ng kanyang kamay ay hiniling niya na manahimik ito at sumagot na hindi niya magagawa iyon. Pagkatapos ay itinuro niya ang mga lalaki sa likuran niya at sinabi na makakatulong siya sa pag-alis ng balakid na ito. Kumunot ang mukha ni Jacob sa galit at nagtatakang nagtanong siya kung paano nang ahas ang isang tulad niya na mag-provoke sa organisasyon ng pag-ibig. Nang walang sinasabi, sabay na tumalon ang kanyang subordinate patungo kay Michael na nakaupo pa rin sa alon sa isang relax na pose. Unang umatake si Wilson, nagpaputok ng ilang bolt of dark energy patungo sa kanyang kalaban. Nang hindi binabago ang kanyang posisyon, inactivate ng ating hero ang kasanayan sa river defense at maraming patak ng tubig ang nagsimulang mabilis na umakyat. Pinanood ng lahat ang nangyayari ng malaki ang mga mata. Kasama si Anna sa kanila, sinisikap na maunawaan kung anong klase ng diskarte ang ginagamit ng dragon. Ilang sandali pagkaraan, lumitaw ang figure ng water protector sa likod ni Michael, madaling tinaboy ang atakeng ipinadala kanina. Nang may panunudyo sa boses, sinabi ng hero na mas marami siyang inaasahan ngunit sa kanilang ikinalulungkot, siya na ngayon ang aatake. Mahigpit na hinawakan ng malaking kamao ng water protector ang espada ni Wilson at ang bata mismo ay hindi makagalaw. Biglang, isang matalim na tilamsik ng tubig ang dumaan sa kanya, pinupunit ang kanyang damit sa balikat. Sa susunod na sandali, binitawan siya ng water protector at nahulog si Wilson sa dagat. Napagtanto na masyadong malaki ang pagkakaiba ng kanilang lakas at wala siyang pag-asang manalo. Matapos pag-aralan ang lakas ng kalaban, sumugod ang pangalawang subordinate ni Jacob at sumigaw na bagaman tumataas ng ilang beses ang lakas ng dragon malapit sa tubig, madali niyang mababawasan ang agwat ng kanilang lakas. Nang iwinagayway niya ang kanyang staff, ilang kumpol ng apoy ang lumipad mula dito na agad na naging ilang fire dragon. Nang may panunudyo sa kanyang boses, sinabi ni Michael na dapat kumalma ang kanyang kalaban dahil higit pa sa tubig ang kaya niyang gamitin.
Agad pagkatapos ng mga salitang ito, tumayo ang ating hero, iniisip na sa pamamagitan ng pag-activate sa Lord of Fire, madali niyang sasakupon ang mga apoy na mas mababa ang antas kaysa sa kanya, na ginawa niya. Inilabas ni Michael ang kanyang palad sa harap niya at idinirekta ang mga dragon patungo sa kanyang kalaban, sumisigaw na ipapakita niya ngayon kay Will kung paano habulin ng isang fire dragon.